Maligayang pagbabalik sa aming channel sa YouTube na Celeb Buzz Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Kung bago ka rito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang notification bell para manatiling updated sa mga trending na balita. Gabbi Garcia fangirls over boyfriend Khalil Ramos in Liwanag sa Dilim musical. Buong suporta si Gabbi Garcia sa bagong milestone ng teatro ni Khalil Ramos. Isang proud girlfriend si Gabbi Garcia nang ipahayag niya ang kanyang paghanga sa kanyang longtime boyfriend na si Khalil Ramos, na bahagi ng Filipino musical, Liwanag sa Dilim. Ibinahagi ng Sang'gre star sa Instagram ang matamis na larawan nila ni Khalil sa isa sa mga palabas ng musical, kasama ang isang maikling clip ng Kapuso actor habang nag-curtain call. Isinulat ni Gabbi kung gaano siya ka-proud kay Khalil sa caption ng kanyang post. "Forever your number is a fangirl. Eh, oh proud of you, I love at Khalil Ramos," sabi niya. Inimbitahan din ni Gabbi ang lahat na manood ng Liwanag sa Dilim, isang musical na nagtatampok ng mga kanta ni Rico Blanco, at nabanggit na mayroon silang show by sa April 13 at 8 oras yathi. "I'll be there as well to say hi to everyone. See you guys," patuloy ni Gabbi. Khalil is part of Sham Works Theatricals Liwanag sa Dilim, alongside Kapuso stars Rita Daniela, Anthony Rosaldo, and Brianna Bunagan. Huwag kalimutang i-like, i-share, at ikalat ang good vibes. Magkita-kita tayo sa aming susunod na video, dito mismo sa Celeb Buzz Philippines. Manatiling buzz!